Welcome back to our channel. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung ano ang iba't ibang solutions na pwede ninyong gawin kung kayo ay naka-encounter ng error sa pag-open ng inyong GCash app. Na-encounter nyo na ba yung error na network connection error o kaya naman something went wrong or face scan verification problem? May mga iba't ibang solutions na pwedeng gawin para ma-resolve ang issue na ito. Ang first step na kailangan natin gawin, kailangan muna nating i-reset ang ating Wi-Fi connection o kaya naman yung ating mobile data. Punta tayo dito sa mobile data, i-reset natin, off muna natin yan. Maghintay tayo ng 5 seconds. I-on ulit natin. Or pwede rin nating i-on ang ating airplane mode. Maghintay ulit tayo ng 5 seconds at pagkatapos ito ay ating i-off. Then subukan ulit natin na mag-login sa ating GCash app. Kung hindi pa rin tayo makapag-login at nagkakaroon pa rin ng error, pwede na nating subukan yung next solution. Punta tayo dito sa Play Store. Search natin yung GCash. And check natin kung ang ating GCash app ba na ginagamit ay nasa latest model or kung ito ba ay updated. Kung updated naman ang inyong GCash app, punta na tayo sa next solution. Dito tayo sa settings. Then punta tayo dito sa app. I-search natin dito sa taas yung GCash. Click natin. Ngayon, pupunta tayo dito sa storage. And then, mag-clear tayo ng cache. Click natin to. Ngayon, mapapansin ninyo na pagtapos natin makapag-clear ng cache, dapat ito ay 0 MB na. Ayan. Tapos, close na natin to. Ngayon, kung nag-error pa rin ang ating GCash app at meron pa rin network connection error, punta na tayo sa ating last solution. Dito tayo gagawa sa browser. Click natin yung Chrome. Dito sa may browser, i-type natin yung GCash Help Center. Tapos, i-click natin yung link ng Help Center. Ngayon, dito naman sa may Help Center, tayo ay magchat-chat kay Gigi. Tapos, makikita ninyo yung message box. Type natin dito yung submit a ticket.
Click natin to. At dito nga, dapat alam natin yung mga detalye sa ating GCash account. Kasi ilalagay natin yung email address, ilalagay din natin yung ating full name na nakaregister sa ating GCash. Ito wag na natin galawin kasi nakaselect na yan. Tapos ilalagay natin yung ating GCash registered mobile number. Dito naman sa may concern category, click natin. Hanapin natin dito yung I can't log into my GCash app. Tapos, dito sa baba, select which statement is most relevant to your case. Click natin to. Hanapin natin yung I saw an error, something went wrong. Dito naman sa may account type, piliin natin yung regular account, pero depende pa rin yan sa account na ginagamit nyo. Tapos, ilalagay din natin yung brand or model ng ating device. Ako ay Samsung. Then dito sa operating system, pipili tayo kung tayo ay naka-Samsung or Android. Click natin yung Android. Tapos dito sa date encountered, ilalagay natin kung kailan natin nakita yung error message. Pero yan naman ay optional, so pwede natin yung iwan na naka-blank. Pwede natin ilagay dito yung OT50 kasi yan yung code para sa error na yon. May makikita rin tayong box sa baba kung saan pwede nating ilagay yung mga additional details para sa error na ating natanggap. Pwede nating ilagay yung message na yan. Pwede nyo na yung i-copy-paste para hindi na kayo mahirapang mag-isip. Tapos, meron din ditong attachment or draft files kung saan pwede ninyong i-attach yung screenshot ng error message na nare-receive ninyo. Once ma-attach na natin yung mga screenshots, pwede na natin i-click yung submit. And then, magpapadala yung GCash ng status ng ating ticket. Nakalagay doon yung status ng ating concern na pinadala. At pagkatapos, nandun na rin yung ticket number at nakalagay doon kung ano ba yung step-by-step instructions or next action steps na pwede natin gawin para ma-resolve yung ating issues. Yun lamang po. Thank you so much for watching and don't forget to like, subscribe, and share para updated din kayo sa mga latest tutorial videos. Thank you!